Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. May katanungan dito ang ating kapatid na si Pitukasan Kasan. Sabi niya, pwede ipagkapon sa pusa, Ustad, yung aalisin ng itlog niya? Tama ba yun? Basta pagkapunan, sukran. So, ang tanong niya, pwede bang kapunin ang pusa o maliban pa dito na hayop, pusa, kambing, tupa, kalabaw, upang hindi na po siya dumami? So dito po, <clears throat> pangkalahatan, ang pananaw po ng karamihan sa ulama, ang pagkakapon po ng hayop, nakakain man o hindi nakakain, ay pinahihintulutan po. Sa kondisyon ay hindi po ito magpapahirap sa hayop o hindi po ito pagpaparusa sa hayop, kundi ang layunin dito ay lil manfaah, upang mapakinabangan ang hayop na ito. Halimbawa, hirap alagaan yung pusa pag dumadami. Upang hindi na siya dumami, aalagaan na lang siya upang magbantay na halimbawa ng mga daga, o kaya ay alagaan na lang po siya. So ayaw na ayaw ng may-ari dumami, so walang problema na kapunin ang pusa. Ganon din ang mga alagang hayop na nakakain katulad ng halimbawa kambing o kaya kalabaw, kakapunin dahil nga ang layunin ay upang tumaba o mapaganda po yung kanyang kalusugan. So wala pong problema. <clears throat> Ang ilan sa mga scholar, sabi nila hindi pwede ang hindi nakakain. Ang nakakain lang ang pwede. So, actually ito hindi naman napagkasunduan ng mga ulama. Sa Hanafiya, qalu innahu la ba'sa bi khisa'il bahaim lianna fihi manfa'atun lil bahimati wan nas. Ang mga hayop ay walang problemang kapunin ayon sa mga scholar ng Hanafiya, dahil ito ay may pakinabang naman sa mga hayop at sa mga tao. Sa Malikiya, yajuzu khisa al-ma'kul min ghairi karaha lima fihi min salahi al-lahm. So, sa Malikiya, walang problema, lalong-lalo na yung mga nakakain ng karne na kapunin. Opo. Pero para sa kanya, hindi kaaya-aya sa kanyang kapunin ang hindi nakakain. Sa Shafi'iyya, farraqu bayna al-ma'kuli wa ghayrihi. Sa mga Shafi'iyya naman, sabi nila ang pagkakapon sa nakakain ay walang problema. Pagkakakapunin pag maliit pa lang. Pero pag sabi niya, pag malaki na daw at maliban sa nakakain ay bawal na daw itong kapunin. Wa sharatu an la yahsula fi al-khasa'i halakun, at nagbigay pa sila ng kondisyon na kapag daw ito ay kakapunin ay hindi daw dapat mapahamak po yung hayop. Sa Hanabila, fayubahu indahum khashi Ghanam lima fihi min islahi lahmiha wa qila yukrahu al-khayl wa ghayriha. Sa Hanabila, para sa kanila, walang problemang kapunin ang mga nakakain katulad ng kambing, pero maliban dito, katulad ng halimbawa ng mga ginagamit, sinasakyan, katulad ng kabayo, at maliban dito, para sa kanila ay makruh. Sabi nga ni Imam Ahmad bin Hanbal, "La yu'jibuni lirrajul an yakhsiya shay'an, wa innama kariha dhalika linnahi al-warid an ilami al-hayawan." Sabi niya, hindi kaaya-aya para sa akin na ang isang lalaki ay kapunin niya ang isang bagay. Dahil para sa kay Imam Ahmad bin Hanbal, kaya niya ito sinabi dahil pagpapahirap ito sa hayop. Opo. So, sa Al-Fatawa Al-Hindiya, sabi sa kanilang sa fatwa, "Qisa'u sinnuri idha kana fihi naf'un aw daf'u dararin la ba'sa bihi, kadhalika fi Al-Kubra, Al-Fawakih Ad-Dawani." Ang pagkapon sa mga pusa kapag may kabutihan o kaya nakakapinsala ay kailangan gawin to, ay walang problemang kapunin ang pusa. So pangkalahatan, mga kapatid, ang pagkakapon po ng hayop, nakakain man o hindi nakakain, ay walang problema kung sakali ito po ay makakabuti po. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.